Ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Magandang araw pong muli sa ating mga minamahal na taga-subaybay dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Kumusta na po kayo? Salamat sa Panginoon, tayo po ay nasa mabubuting kalagayan. Tayo po muna dumulog sa hapagkainan ng panalanginan ng ating mahal na Diyos. Sa makapangyarihang pangalan mo, Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo, kami po ay lumalapit sa iyo sa araw na ito. Salamat po sa panibagong buhay at kalakasan pinagkaloob niyo po sa aming lahat na minamahal po namin na patuloy na sumusubaybay dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Dalangin ko po patuloy niyo po silang pinagpapala, pinalalakas at patuloy na binibigyan ng patuloy na pag-asa, higit sa lahat, katagumpayan sa kanilang mga buhay. Sa umagang ito, sa araw na ito, Panginoon, kami po ay dumudulog sa inyong hapagkainan ng panalanginan. At kami po ay humihiling, Banal na Espiritu Santo, samahan po ninyo kami, pangunahan po ninyo kami sa aming pagkaing espiritual na nagmumula po sa inyo. Basbasan po ninyo ang aming isip, ang aming puso, upang sa aming espiritual na pagkain ito, kami po ay matuto, magkaroon ng panibago at ibayong lakas sa aming pananagumpay katulad ng isang agila na sa aming paghayo, kami po'y hindi mapapagod sa aming patuloy na pagkampay ng mga pakpak na katulad ng isang agila, patuloy mananagumpay sa ibabaw ng bagyong ng pagsubok sa aming mga buhay. Muli, sa iyo ang papuri, pagsamba, pagmamahal, alay po namin sa iyo ng buong puso sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo. This all we pray in Jesus Christ's mighty name. Amen. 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 Nais ko pong ialay sa inyo sa umagang ito na akin pong binigyan ng uh, pamagat, bagong isip sa bagong puso. Yan. Kasi sa totoo lamang po, mahirap po talagang magkaroon ng bagong kaisipan kung hindi mababago ang ating puso. Nais ko po muna ibahagi sa inyo patungkol po dito sa magandang balita, Biblia, Tagalog, dito po sa aklat ng Epeso. Epeso, mga kabanatang anim, talatang isa hanggang apat. Sabi po rito sa Talatang una, mga anak, sundin ninyo ang inyong magulang alang-alang sa Panginoon, sapagkat ito ang nararapat. Verse two, igalang mo ang iyong ama at ina, ito ang unang utos na may kalakip na pangako, ganito ang pangako. Verse three, ikaw ay giginhawa at lalawig ang iyong buhay dito sa lupa. Akalain po ninyo, no? Yung mga may mga magulang pa po, no? Pag tayo po'y nagmamahal, ino-honor natin ang ating mga magulang. May pangako po ang Diyos. Sabi niya, hahaba ang ating buhay. May edad na, eh, pinagpala ka pang uh, hindi lamang material, maging financial. Amen. Glory to God. Sabi po sa verse four, mga magulang, ito naman po sa mga nanay at mga katatayan. Sabi po gano'n, mga magulang, huwag ninyong ibuyo sa paghihimagsik laban sa inyo ang inyong anak dahil sa malabis ninyong kahigpitan. Sa halip, palakihin sila sa tuntunin at aral ng Panginoon. Maalala ko lamang po yung aking magulang nung maliit pa ako eh, yung aking mga ate. Nung nabubuhay po yung aking ama eh, pupunta sila sa palengke para bumili ng damit. At sasabihin daw po sa kanila, mamili kayo kung anong gusto nyo. Pag namin napili na po yung ate ko, sasabihin ng tatay ko, wag yan. <laughs> Hindi yan bagay sa'yo. <laughs> Yung mga ganon po, ano? Um, minsan maliit na bagay, pero siyempre sa saloobin ng mga anak, may, may kurot sa puso. Na doon pa lamang nahahadlangan na yung kanilang uh, tawag dito, yung kanila pong uh, pribilehiyo o kalaya, kar- karapatan, kumbaga, no, sa kanilang, uh, uh, yung kalayaan po nila na mamili ng nais nila, nahahadlangan. Simple lang, minor, pero sa ikibuturan ng puso, nagiging major problem po ito. Dahil ang mangyayari, parang sila po ay naaalisan na ng karapatan para sa sarili nila. Pero okay lang po, wala na masama dahil alam niyo magulang. Kaya lang, siyempre po, ganun na nangyayari. Kaya ang bilin po ni Apostol Pablo po rito, no? Wag daw po nating mga tatay, mga nanay, wag daw po nating ibuyo sa labis nating kahigpitan ang ating mga anak. Walang masama, hinay-hinay lang, sabi po. No? Upang makapamuhay din po sila ng maayos, meron pong respeto sa kanilang mga magulang. Hindi ko naman po sinabing mawawalan na ng respeto ang mga anak pag sila po ay ating sinusuweto. Yung paglumampas po tayo sa limitasyon ng kanilang kakayahang unawain ang bagay na para sa kanila, minsan po doon nagkakaproblema. Kaya malaking bagay po eh, ang ating inaalalayan ang ating mga anak.
No? Na mga anak, o sabi po ng Panginoon, kung gusto mong uh, magtagumpay sa iyong buhay, humaba ang iyong buhay, pagpalain ka ng Diyos, sabi niya, sundin daw po ang ating mga magulang. Honor our parents. Paano ba ino-honor? Dapat pag may mga edad na sila, tayo naman may mga hanap buhay na. Hindi, hindi lamang po sa sabihin natin sila'y mahal natin. Wala pong masama doon. Subalit ang pagmamahal, mas maganda po ito yung pinakikita, ginagawa. No? Walang masama na sinasabi mo ang pagmamahal o mahal mo, no? Ang iyong magulang o ang taong minamahal mo. Subalit, ito po ay ipinapakita sa gawa, hindi lamang sa ngawa. Puro ngawa, <laughs> salita, walang gawa. Na? Yun po, yung ibang mga magulang, ipinamimigay sa bahay ang ampunan pag matatanda na. Huwag naman po. Kaya nating alagaan, alagaan sila. Nung tayo nga po, mga baby, di po ba? Mga baby pa tayo, pinagtiyagaan nila tayo, lahat, mahal tayo ng ating mga magulang. Pinalaki nila tayo, di po ba? Napupuyat sila, pagtimpla ng gatas, lahat, pagpalit ng diaper natin. Tapos ngayon, sila naman ang papalitan natin ng diaper. Minsan mahirap. Lalo na po, no, yung mga mag-asawa. Total, ito pong uh, Efeso sais po na ito, chapter six, Ephesians, mula verse one hanggang verse four. Buong pamilya na po kasi ito eh. Kasama na po yung katulong sa bahay. Dapat makita po natin, mga Happy Father's Day, mga katatayan. No? Ikaw ba ay sumusuko na sa pagmamahal sa iyong asawa dahil sa problema? Tandaan po natin, pinanumpaan natin nung tayo ikasal, for better or for worse. Huwag lang naman yung better lang. Pagdating ng worse, tatalikod ka na, lalayas ka. Hindi po yung tama. Harapin natin yung problema. Harapin natin kasama ang Panginoon. Huwag nating masyadong dibdibin yung problema. Dapat po, eh, tuhudin daw po natin. Iluhod natin sa Panginoon yung ating problema. Huwag nating hanapin ang kasagutan minsan sa alak. Doon hinahanap yung sagot. Wala po akong against doon, ha. Kaya lang, eh, nalunod yung tao na uminom ng alak. Pero yung problema, hindi nalunod. <laughs> Yung tao nalunod. Mag-ingat po tayo. Wala naman pong masama, ginagamit ang, ang mga alak sa okasyon. Subalit, mag-ingat po tayo. Hinay-hinay lang, drink moderately. Pero ang sinasabi po rito, lagi ang ating suliranin sa Diyos natin palagi ikukonsulta. No? Uh, sa mga mag-asawa po, paalala din po ni Apostol Pablo. Sabi niya po rito sa Colossians chapter three verses eighteen to twenty-two. Kasama na po yung mga katulong sa bahay. Ito po muna sa mag-asawa. Sabi po rito, verse eighteen ng Colossians chapter three, mga babae, pasakop kayo sa inyong inyo-inyong asawa, sapagkat yan ang kalooban ng Panginoon. Kita nyo ha, kalooban po ng Panginoon yan. Mga wives, mga wife.
Tayo daw po ay magpasakop sa ating mga asawa, ating husband. Baligtad po minsan ang sinasakop yung lalaki. Hello? <laughs> Eh, nangyayari po talaga yon. Kaya lang talagang itong si husband po ay napaka mapagmahal siguro, kaya ganon. Pero mga madam, mga wives, huwag naman po masyado. Ang bilin ng Panginoon, magpasakop po tayo. Submit ourselves to our husband. Submit yourself to your husband, sabi po sa wives. Sabi naman po, bilin ng Panginoon sa ating mga kalalakihan. Mga lalaki, ibigin ninyo ang inyong, inyong asawa at huwag silang pagmamalupitan. Nako, mahirap po ito. Huwag daw pagmamalupitan. No? Marami po kasing mga wife na pagmamalupitan. No? Yung iba, hindi naman lahat kasi. Marami yung mga lalaking mapagmahal talaga sa asawa. Sobra. Yes. <laughs> May hugot. Kaya lang nakakalungkot po. No? Eh, minsan, may mga lalaki din na talaga, lalo na pagka humihiram ng tapang sa alak, na pagmamalupitan ng asawa. Minsan, sa mga selos, pag-usapan po natin, huwag natin dibdibin, tuhudin natin yung problema. Pareho nating idulog. The husband and wives, kailangan po, pareho nating iluhod sa Panginoon. No, tayo mga, mga mag-asawa po, no, iluhod natin sa Panginoon yung problema. Huwag nating pagtatalunan po. Hello, husband and wife, iluhod nyo sa Panginoon. Huwag niyong pagtatalunan upang ang Panginoon ang magbigay ng wisdom and understanding sa problema ang ating kinakaharap. Trust in the Lord with all your heart, lean not on your own understanding, but in all your ways acknowledge Him, and He shall direct your path. Yung nagtitiwala po sa Panginoon, bibigyan ng karunungan, kaunawaan, ng solusyon sa problema na ating kinakaharap. Okay, sabi po, yung mga anak, yun din po, no? Sundin natin ang ating mga magulang. Yung verse twenty-two po, ito yung mga katulong naman sa bahay. Sabi po, mga katulong, mga alipin, sundin ninyo sa lahat ng bagay ang inyong Panginoon sa lupa. Oh. Bakit to? Kasi din daw mga Panginoon, mga Lord, sa mga senyorito, senyorita, yung mga amo, ay meron din daw pong Panginoon na nasa langit na sumasakop sa kanila. Huwag na din daw po natin pagmalupitan yung ating mga katulong sa bahay. O yung mga katulong, hello, mahalin natin yung ating mga amo, ano? Yun daw po nais ng Panginoon. Amen po ba? Amen. So, bago tayo manalangin, muli, mga anak, mahalin daw po ang ating mga magulang. Mga magulang, husband, love your wives, and wives, submit yourselves to your husband. Yung pong mga katulong, magpasakop tayo sa ating mga Panginoon o yung ating mga amo. Maging ikaw man ay sa factory, sa opisina, kahit saan, magpasakop po tayo sa ating mga boss dahil sila ang nilagay ng Panginoon sa atin para mamahala. Amen po ba? Nang sa gayon, sa kanilang pamamahala, tayo po, ang Diyos ay pagpapalain tayo. Tayo sa ating buhay, patuloy tayong mananagumpay.
Tayo po'y manalangin. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo, muli sa iyo, Diyos na napakabuti, kami po'y nagpapasalamat muli sa araw na ito sa mga pagpapala ng iyong salita na tinunghayan po namin na ang mga anak po ay mahalin ang kanilang mga magulang at ang mga magulang naman po huwag ibuyo sa sobrang kahigpitan ang kanilang mga anak. Sa halip, palakihin sila ng sa salita ng Diyos. At ano pong mga alipin o yung pong mga uh, katulong sa bahay o yung mga uh, inferior, no, maging sa mga opisina, sa factory, sa mga po pagawaan, magpasakop po tayo sa ating mga boss, supervisor, team leader. Pasakop po tayo sapagkat yan ang nais ng Panginoon. Kung tayo po ay nagpapasakop, nagmamahal, umuunawa, at patuloy na nagbibigay ng respeto sa bawat isa, ano sabi ng Panginoon? Sa ating buhay, tayo'y palaging mananagumpay. Again, sabi po ng Panginoon, love God with all your heart, with all your might, with all your strength, with all your source, and loving others as you have loved yourself. Maraming salamat po. Muli, sa ating patuloy na pagsubaybay dito po sa araw-araw ng pagpapala, huwag po tayong bibitiw. Lagi po tayong sumubaybay upang mapagpala ng Diyos ang ating buhay espiritual. Maraming salamat po, O Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ito po ang aming sama-samang panalangin, puno ng pag-asa at pagtitiwala sa iyo, makapangyarihang Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Amen. Maraming salamat po. Huwag po kayong bibitiw. Palagi po tayong sumubaybay sa programa na itong araw-araw ng pagpapala upang lumago at lumakas ang ating buhay espiritual, mananagumpay sa ating pang-araw-araw na buhay. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Mahal po namin kayo. In Jesus' name, Amen. Bye-bye!